Ito yung pine tree kakabsat, pero alam ko hindi ata ito yung umaapoy. Ayan o, ganito yung itsura ng pine tree. Ayan. Ewan ko kung nagdidingas to. Iba-ibang klase ang pine tree kakabsat. Meron yung hindi nadi- nadidingasan. Meron. Good afternoon kakabsat. O, dito tayo sa El Cielo uh, Resort. Ito yung kanila, ang ganda oh. Ganda, di ba? Sige, Mister George. Mm-hmm. Ang daming bulaklak dito kakabsat. Oh, bougainvillea. Oh, nagpintas pa niyo. Oh, dapat i... Pagkagabi ito kakabsat, maganda rito kasi papailawin ko lahat. Ang location nito ay nasa Busilac, uh, Nueva Vizcaya. Yan, niyaya kami ni Hipag. Yan, dito kami mag-stay ng sanggabi. Yan, itutour ko kayo dito sa mga bougainvillea. Ang ganda sabong dito yung kakabsat. So mamayang gabi, puro ilaw dito. Oh, pintas na. Oh, binonsai pa ata to. Itong bougainvillea, oh. Bonsai. Mm-hmm. Ganda naman ito. Love, sabi niya. Ayan, oh. Maganda rito magpictorial. Puro bougainvillea kakabsat ah. Mahilig siguro yung may-ari ng bougainvillea. Oh, may Volkswagen pa kakabsat oh, yung luma. Oh, dapat dingding ti radyo mo. Oh, Volkswagen. El Cielo. Yan ang pangalan ng resort kakabsat. El Cielo. Dito lang sa Busilac, Nueva Vizcaya. Oh, yan oh. Hihintayin ka rito. Uupo ka lang. Tapos ganun-ganun ka lang. Oh. Oh, Games and George. Ayan, puro solar yung mga ilaw nila kakabsat oh. Pagkagabi, mag-iilaw lahat yan. May mga bumbilya na nilagay dito. Ayan oh. So ayan, naikot na natin yung buong compound ng bougainvillea. So, may C R sila rito. Oh, may kubo-kubo. May dalawang kubo-kubo rito. Ayan oh. Ang ganda oh. Piyang na piyang.
Sarap mag-relax dyan, oh. Hmm. Maganda dito mag-pictorial Kakabsat. Picture, picture. Yan, oh. Oh. Yan pala Kakabsat, oh. El Cielo Floral Farm and Resort. Yan ang pangalan niya. Yan, may art gallery, boutique, souvenir, office, tsaka may cafe resto sila. Ito naman yung, yung place natin Kakabsat, yung buong yan. Yung si tatay, oh. Busy. With view.
Ay, nagagagitay mo.
Ito yung swimming pool, oh, Kakabsat, oh. May pangbata, may pangmatanda, yun. May pine tree. Ito yung pine tree Kakabsat, pero alam ko hindi ata ito yung umaapoy. Ayan, oh, ganito yung itsura ng pine tree. Yan. Ewan ko kung nagdidingas to. Yan, ganyan ang pine tree. Oh, oh, bougainvillea. Ang lalim mo.
Ito lang kayo sa gilid ah. Huwag kayo pumunta doon na mukhang malalim.
Testing mo dyan.
Naliligo na si <laughs> naliligo na yung mga bata. Magsiswimming na sila.
Ayan na yung malaking paliguan.
Huwag ka sa akin.
Kiman, langoy ka man. Magmagnamot.
Doon init lang ko.
Naliligo na, oh.
Ay, tagigil na tayo.
Naliligo na siya, oh. Ah, anak ni Pagkakabsat. Oo, oo, oo.
Try ko. Uy, ready to sa magdagan ko po. Dito lang.
Uy, baka malalim na ngayon tayo.
Baka malalim yan ah.
Uy, marunong ka lumangoy?
Uy! Opo.
Ay,
Ay, ang what?
<laughs> Laking ilog, laking ilog yan.
Pagkatignan mo ah. <laughs>
Oh, galing ni Kwan, oh. Anong pangalan mo?
Wow!
Anong pangalan niya?
Josa! Ba't parang
Josa?
kinabahan na po.
<laughs> Ayun na, ayun na. Humarang pingat na eh. Nay, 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 nay. Uy, happy siya, ah. Oo.
Hindi ka na.
Hindi ako masalbabida yung inawit siya.
Aayaw na yan pag nakainom na to.
Meron nata dyan, meron nata ng hiram.
Meron ba?
Salbabida.
Ang bata. Ate.
Yan yung mga anak ko, Kabsat.
Huwag sa malalim ah!
Yan si Joy Joy.
Amog lang, oy, balak.
<laughs> Huwag kayo sa malalim, ha.
La? Nabalta? Oo. Aji pak, masipil ko. Aji pak, sunscreen ko.
Joy.
Ayun, dalo.
Malalim dyan. Hindi ka marunong lumangoy.
Kapit-kapit ka dito ah. Ang anak ko lalaki si Jan Jan. Ngayon yung nauna, panganay, sumunod yun. Ngayon si Bunso. Si E J. Ang galing lumangoy nun, no? Si Josa. Oo. Ayun. Jezabel. Pwede ka nang mag-apply ng lifeguard.
Madi nga dalam ko na. Madi nga dalam ko na.
Okay, enjoy, enjoy.
Malalim siya. Malalim dyan.